Magandang araw mga kakwentuhan. Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ng kwentong pinamagatang Batang May Pangarap. Si Nico ay isang batang nangarap na makapasok sa eskwelahan katulad ng ibang bata. Pinangarap niyang maging kabilang siya sa mga batang masayang tumatakbo habang sinasalubong ang kanilang ina. Si Nico kasi ay hindi man patay ang magulang ay ulilang lubos na. Ang kanyang ama ay nagtutulak ng droga habang ang kanyang ina naman ay laging suki ng bingguhan. Dahil sa kinilala si Nico ng kanyang ama na gawa sa kasalanan ay hindi na ito binigyang pagkakataon na makapag-aral pa. Ang magulang na din kasi ang nagsabi kay Nico na kalokohan lang ang pag-aaral. Ngunit para kay Nico, ang pag-aaral ang magiging susi niya upang magtagumpay sa buhay. Nico! Tawag ng ama ni Nico, nakakaubos lamang ng iniinom na alak. May pasok pa po ako, tay! Sigaw naman ng binata dahil masyadong malayo ang pagitan nila ng kanyang kinikilalang ama. Alam niya kasi na matatagalan na naman siya kung susundin na naman ng ama na kuhaan ng tindang alak ng kapitbahay. Pasok-pasok, sayang lang oras mo dyan. Sigaw muli ng ama kaya walang nagawa si Nico upang humindi dahil alam niyang kapag sinuway niya muli ang ama ay sandamakmak na pasa at sermon ng kanyang aabutin. Ma, anong ulam ma? Panay na tanong ni Nico dahil busy sa pagbibingo ang kanyang ina. Mangutang ka na lang sa tindahan. Doon ka na nga, minamalas na naman ako sa'yo eh. Pagpapaalis ng ina ni Nico sa anak nito. Saang tindahan naman kaya ako mangungutang? Halos lahat ng tindahan may listahan si Mama. Wika ni Nico sa sarili at dumiretso na sa tindahan. Maya-maya lang ay nakaalis na nga si Nico nang bigla namang dumating ang pinagkakautangan ng kanyang ina. Bet, balita ko kumikita ka daw ng malaki ah. Ano, kamusta na yung pinangako mo? Mayabang na tono ng malaking babae na mukha lang namang lasinggera sa kanto. Oh, wala na pinambayad ko na sa utang. Pangangatwiran pa ng ina ng binata. Aba, di naman pwedeng lagi na lang ganito.
Ayusin mo lang. Bulong pa ng naniningil na malaking babae. Kailan lang kasi ay nalaman ng ina ni Nico kung saan nakatago ang lagayan ng binata ng pera. Nainipon niya noon pa kaya naman simula noon ay hindi na naglalagay ng pera ang binata sa kahon. Hindi niya na rin ito nilipat para hindi na isipin ng kanyang ina na pinagtataguan niya ito. Habang nagsasaing ang binata, ay narinig niya ang pagbukas ng pinto kaya dali-daling pumunta sa silid si Nico. Sa tuwing bitin ang nainom ng ama nito, ay laging masama ang timpla at pinagbubuntungan pa sila ng galit ng kanyang ina. Ngunit kahit na madalas na pagbuhatan ng kamay, ang kanyang ina ay ayaw pa rin itong hiwalayan ng asawa sapagkat ayaw niyang masira ang kanilang pamilya kahit na wala naman itong naitutulong sa kanilang pamilya. At kung tutuusin ay si Nico ang nagpapakain sa kanyang magulang. Nagbibigay lang kasi ang ama ni Nico kung kailan maisipan. Noon pa man ay matino na ang magulang ni Nico na impluwensyahan lang ng mga kapitbahay sa bingo kaya naman nakasanayan na nito. Halos naging hobby na nga. Magmula kasi ng malugi at tuluyang bumagsak ang negosyo ng kanilang pamilya ay nagsimula ang bisyo ng magulang ni Nico. Mariosip, wala na naman kuryente? Sigaw ng ama nang biglaang namatay ang ilaw dala ng dalawang buwan na silang walang bayad-bayad sa kuryente. Kung nagtrabaho ka, edi sana wala tayo sa kalagayan na to. Sigaw ng ina ng binata sabay hagis ng plato. Para namang hindi mo ginusto. Dugtong pa ng ina. Hindi sana nagkakanda leche-leche itong buhay natin kung hindi tatanga-tanga sa negosyo. Panay ang batuhan ng kung ano-ano at puro sigawan, basagan ang nagsisilbing ingay ng bahay. Hinayaan na lamang ni Nico ang dalawa dahil kinabukasan, katulad ng dati ay magbabati din naman ang mga ito. Alas singko na ng madaling araw, kaya nagsimula ng magluto ng pagkain ng binata para itatabi niya na lamang ito at hindi na mag-intindi ng pagkain kapag tanghalian. Madaling araw kasi madami ang namimili sa palengke kaya naman maaga rin siyang pumupunta doon upang magsilbing tagabuhat ng mga mamimili. Naniniwala din kasi si Nico na kapag maaga ay mas mura. May kalakihan rin kasi ang katawan ng binata kaya kayang-kaya niya ang mga mabibigat na bitbitin. Kahit nga yung problema ng kanyang pamilya kinakaya niya, gulay pa kaya. Pare-parehas lang ang nangyayari sa buhay ni Nico kaya naman nasanay na siya sa ganoong sistema ng pamumuhay. Hirap din ng binata sa pagpuslit sa pagpasok sa parehong magulang kasi ang mga dahilan ng mga ito ay hindi niya naman kailangan mag-aral. Why are you so late, Nico? Bungad ng guro ni Nico dahil late na naman ito. Galing po kasi ako sa...
Hindi na hinayaan ng guro na magpaliwanag ang binata. Pumasok na si Nico sa silid dahil wala namang magagawa ang guro nito. Ang lesson natin ngayon ay kagaya ni Nico, walang mararating kung katamaran ang papairalin. Pagpapaliwanag pa ng guro at agad namang nagtawanan ang mga kaklase. Sanay naman na ang binata sa ganoong trato ng guro dahil doon pa man ay masama na lagi ang timpla ng guro sa binata. Maaga ang uwi ng binata kaya naman napagpasyahan niyang dumiretso muna sa palengke para hindi masyadong sayang sa oras dahil na rin wala rin naman siyang ginagawa sa loob ng kanilang bahay. Buhat doon, hakot dito at kung ano-ano pa na pagkakakitaan ang pinapasok ng binata. Masyadong mahirap ang kanilang buhay kung aasa pa siya sa kanyang magulang para lamang matustusan ang pag-aaral. Naniniwala kasi si Nico na walang kahit ano ang makakatumbas sa pinag-aralan. Hapon na nga nang matapos ang binata kaya naman dumiretso ito sa amo para sana kuhanin ang sahod sa araw na iyon. Ate Luz! Ate Luz! Mautal-utal ang binata nang bigkasin ng binata sa natagpuan. Nakita niya kasi na hirap na hirap huminga ang matanda, hawak-hawak ang gamot nito. Kaya hindi nagdalawang isip ang binata at itinakbo agad ang matanda sa ospital. Kahit na alam niyang walang pagkain ng mga magulang niya sa kanilang bahay, ay nanatili si Nico sa tabi ng matanda. Wala rin kasi ang mga kamag-anak ng matanda sa tabi. Dok, kamusta po si Lola? <sighs> Hingal na tanong ni Nico. Kanina pa kasi ito paakyat baba ng ospital sa hindi maipaliwanag na nararamdaman. She has a pancreatic cancer. It is a serious and life-threatening disease, which can lead her to death. Ayoko na magpaligoy-ligoy, iho. Ngayon pa lang, gusto ko nang malaman mong dapat na kayong mangamba. Pagpapaliwanag ng doktor na ikinadurog ng puso ng binata. Oo nga't hindi niya kadugo o kaano-ano, pero para sa kanya, napakalaking kabawasan at nakakalungkot na malamang may isang na namang taong lilisan sa mundo. Ah, ah, wait lang po ah. Ano? Hindi pwede. Paano magkakaroon? Paulit-ulit na sigaw ni Nico sa doktor na hindi naman sinagot pa dahil alam nito na taranta at pagkagulat ang nararamdaman ng binata. Ano?
Wala man siyang koneksyon sa matanda, ay nalalakihan siya na lagi itong kasama. Kaya nang malaman ng matanda na naghahanap ng trabaho ang binata, ay kaagad siya nitong kinausap para kahit nagtatrabaho ay nakikita niya pa rin ito. Isang linggo pabalik-balik ang binata sa ospital upang tignan ng matanda kung maayos pa ba ang kalagayan nito. Hindi pa rin kasi nawawalis sa kanyang isipan ang sinabi ng doktor nung araw na iyon. Patagal ng patagal ay mas lalong lumalala ang kalagayan ng matanda. Ang dating medyo mataba-taba nitong katawan ay namamayat na. Malaki kasi ang tsansa na mawala ang matanda sa kahit na anong oras. Kasalukuyang grade twelve student ang binata kaya nakapagdesisyon na niyang mag-apply ng trabaho bilang construction worker dahil lumaki na rin ang kanyang gastusin sa eskwelahan, dagdag pa ang kanyang magulang na siya pa ang pumapasan. Bigla namang nag-ring ang telepono ni Nico habang nagbibihis ng damit pang trabaho. Nico, si Mama! Mahinang wika ng babae sa telepono na anak ng matanda na halos hindi na makasabi ng salita. Bakit? Ano nangyayari kay Lola? Tarantang sigaw ng binata sa telepono. Hindi na sumagot ang dalaga kaya pinatay na ng binata ang telepono at walang pagdadalawang isip na dali-daling pumunta sa ospital. Nasaan si Lola? Hingal na wika ng binata at tumakbo sa labi ng matanda na ngayon ay nakataklob na ng puting tela. Tanging hagulgol lamang ng mga tao ang namumugto sa paligid. Kilala kasing matulungin ang matanda kaya kilala siya ng mga tao sa bayan. Kaya naman noong malaman ng karamihan ay labis silang nagluksa sa pagkawala ng matanda. Ilang araw ang leave ng binata sa trabaho dahil malapit na din naman ang libing ng matanda, kahit na ilang linggo na ang nakalipas magmula ng libing, ay sariwa pa rin ito sa damdamin ng mga naiwang minamahal. Nico, tawag ka ni boss! Sigaw ng katrabaho mula sa malayo. O boss, may problema po ba? Nagtatakang wika ni Nico sa amo. Ah, wala naman, pero napakagaling ng ginawa mo. May future ka. Wika ng amo sabay tapik sa balikat ng binata. Kailan lamang kasi ay nanghingi ng opinyon ang kanyang amo sa ipinapagawang bahay. Kahit na architect ang tinapos ay nagdadalawang isip pa rin ito. Kagaya ng hinihingi ng amo ay binigyan niya ito ng sketch kung ano ang maaaring itsura ng bahay nito base para kay Nico. Alam kasi ng amo na architect ang kukunin ni Nico kung sakaling magtuloy ang kanyang kolehiyo. Pagkatapos ng trabaho ay dumiretso ang binata sa bahay kung saan nakatira ang mga anak ni Lola Luz, ang matanda.
Pagkapasok na pagkapasok niya pa lamang ay laki niya namang nakita ang attorney sa loob ng bahay nito. Kuya Nico, sakto nandito ka, wika ng isa pang dalagang anak ni Lola Luz. Alam ni Nico na wala siyang mapapala sa attorney pero nanatili siya sa tabi ng mga bata para maalayan kung ano man na magiging desisyon o reaksyon ng mga ito. Pagkalugmok ang naramdaman ng mga bata sa mga sinasabi ng attorney dahil hindi sapat ang perang iniwan sa kanilang pamilya para sa ipambabayad na nagastos sa labi ng kanilang ina o ni Lola Luz. Ngunit sa di inaasahan ng lahat ay binanggit ng attorney ang pangalan ng binata na kasama ito sa last will ng matanda na naglalaan ng libo-libo. Mas malaki lang ng kaunti sa mga dalaga. Hindi naman nakaramdam ng inggit o kahit anong galit ang naiwang pamilya, ngunit bakas sa mukha ng mga ito ang panghihinayang. Yung pera sa inyo na lang, tulong ko na rin para kay Lola Luz. Wika pa ng binata sa mga bata na agad namang umiling ang mga ito. Hindi kuya, sa'yo na po. Nilaan talaga ni mama yan sa'yo noon pa. Tsaka tulong na rin kila tita. Mahinhin pang wika ng batang kapatid. Kahit labag sa loob ng mga bata ay tinanggap nila ang kalahati ng pera ni Nico para tanggapin rin nito ang iniwan sa kanya ng matanda. Malaki ang naging tulong ng iniwang pera ng matanda para kay Nico dahil natustusan nito ang pangangailangan sa eskwela at sa araw-araw na pangangailangan niya. Ang iba namang pera ay pinamuhunan niya sa babuyan ng kanyang magulang at nakapagpatayo naman siya ng milk tea shop na kalaunan ay lumaki rin ang kanilang mga negosyo. Ang mga magulang naman ni Nico ay tumigil na sa bisyo, salamat sa Diyos, at sila ang pinag-manage ng babuyan ni Nico. Ilang taon na rin ang lumipas magmula noong huli nilang pag-uusap ng mga bata, kaya napagpasyahan niyang bumisita sa lumang bahay nito at magtanong-tanong sa mga kapitbahay kung sakali mang lumipat na ang mga ito. Ngunit kagaya ng inaasahan ay wala ang mga bata sa lumang tinitirhan. Good morning, ma'am, bati ng waiter sa nakasalubong na dalawang babaeng kakapasok lang. Wait, he's kinda familiar, bulong ng isang babae sa kasama. Wait, isn't that kuya? Bigla namang napasigaw ang isa pang babae dala ng pagkasabik nito dahilan para makuha ang atensyon ng mga tao na agad naman siyang humingi ng tawad. Oh my God, just, oh my gosh, it's Kuya! Kuya, kamusta po sila tita? Bungad ng babae kay Nico.
Wait, uy, Lay! Bigla namang naalala ni Nico ang dalaga sa itsura nito. Balita ko, bigatin ka na daw kuya. Wika pa ng dalaga na ikinayuko naman ni Nico dahil sa iya. Nagkaroon ng mahabang kwentuhan ng tatlo. Ipinakilala ang nobyo at nobya at ikwinento ang mga nangyari sa buhay ng isa't isa noong mga lumipas na taon, para bang catch up lang. Pare-parehas na silang successful sa buhay, ngunit hindi pa rin sapat ang mga biyayang natatanggap dahil wala ang isang taong dahilan ng mga ito, si Lola Luz. Patuloy pa rin ang pagpapasalamat ng mga ito sa Maykapal at kahit na hindi na muli pang mabubuo ang mga naiwan ng matanda ay patuloy pa rin silang lumalaban at kinakaya dahil alam nilang mas matutuwa ang kanilang ina kung papalaguin ang iniwan nito at hindi magpapadala sa nararamdaman. Gabi-gabi mang umiiyak at nagdaramdam ang magkapatid ay palagi naman silang ibinabalik ang sigla pagkaumaga para na rin may ngiti sa kanilang mga labi habang namamahagi ng tulong. Nang matanggap nga ng bata ang pera ay pinagpatuloy nila ang sinimulan ng kanilang ina na pagtulong sa mga palaboy-laboy at patuloy na pag-aabot sa mga charity. At ito na nga ang kwento ng buhay ni Nico kung saan nagsimula siya sa wala at hindi man nagtatapos ngunit patuloy na lumalaban at nagiging maganda ang takbo ng buhay. Maraming salamat sa pakikinig, mga kakwentuhan.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.